Sa C C T V footage na ini kan Barangay Peñafrancia, Daraga, Albay, mag-alas dose ning ugto kasudma, Setyembre dose. Mahiling pa ang duwang estudyante na nasa pedestrian lane asin papabalyo sa ibong na tinampo. Alagad antes pa man makabalyo, nabunggo na kan padangadang na motorsiklo ang saro sa duwang estudyante sa video. Sa kusog kan pakakabunggo sa biktima, haros dai na makatindog pa ang kinse anyos na daragita, napalaog na kuta palan sa klase, na residente man kang nasambit na lugar. Maswerte sa nang minor injury sana ang sinapo kaini, natulos man na tinawan ako dir kang M D R R M O, asin idinara sa ospital.
Uh, kung mahiling ta talagang makaskas sa padalagan kay ni nga nakamotor, which is ah, dapat pag ah, harani ka na sa pedestrian, eh dapat nagmi-minor ka kasi yan ang sabi nga ni itinakdang tawiran. Ini man pong pedestrian, nahiling ta man po baga na bago sinda nagbalyo, talagang naghihiling man sinda wala tuo.
Dai naman nagsangat paning kaso ang pamilya kang biktima, matapos na akuon kan kwarenta y uno anyos na nakabunggong driver, ang gabos na gastuson sa pagpapabulong sa biktima.
Makaabot duman, so nagresponde tang traffic investigator, naabutan ini duman sa area kasi nagsimplang man ngani sa inutan.
Mm.
Ah, and then ah, nakuha agad so sa iyang ah, lisensya and then so motor niya taken into custody. So yun po, di po nagdulag ang driver na nakabunggo.
Huli man kan insidente, liwat na nagpagirumdum si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, lalo na sa mga motorista na maging rigmat, urog na sa mga dalan narani sa mga lugar na may pedestrian. Tinawan doon man kan opisyal ang importansya kang C C T V na dakulang katabangan sa otoridad, lalo na sa pagresolbar kan mga siring na aksidente sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.